Mag another adventure na naman tayo. Ligo-ligo lang guys.
Guys, yan, punta kami ng waterfalls. Yan. Woo! Sarap. Dito sa Pamuayan Waterfalls, meron na ditong donation. So, by January, magkakaroon na ng entrance fee. 50 pesos yata yung isang tao. Kapag taga dito ka, 20 pesos yung isang tao. Yan. Iwan nyo yung mga sasakyan dun sa entrance. Tapos maglalakad tayo papuntang waterfalls. Mga ilang minuto lang papuntang waterfalls? 10 minutes. 10 minuto.
After 10 minutes. Okay.
Dadala kaming kaldero. Tsaka isda.
Sa bawat bundok, sa bawat dalampasigan,
Ayan guys, nandito kami ngayon sa waterfalls. Ayan. Harap mo.
sa mga tanawin, ako'y nagtatanong,
Ah! Ay, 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 isog! Ay, isda! Ang lalaki isda eh.
kalayaan ang aking gabay.
Woo!
Ako'y isang manlalakbay sa bawat hakbang aking tagumpay.
Laki oh. Oh. Tatlong daliri laki. Grabe oh.
Sa lahat ng landas aking ikinukwento.
Yun! Sarap agay.
Bawat sulok ng mundo aking na rin pinalad.
Woo!
Hari ng lakbay, walang makakapigil.
Ah, grabe oh. Woo! Isda.
Sa bawat bayan, ako'y mahihiling.
Pangsigang. Guys, with sili.
Mga harang tatawirin, laging buo ang loob.
Ito pang kilaw. Ayan oh, pang kilaw namin yun oh. Sili. Sinigang.
Ang kalangitan at lupa'y akin ngayon tuklasin.
Yan na. Sinibak na yung sibuyas oh. <laughs> So ito naman yung aming pang kinilaw.
Sa gitna ng disyerto, agos ko'y tumutunog.
Ayan oh. Torsilyo. Ayan, pang kinilaw. Grabe sarap nito oh.
Laging alon sa dagat, ako'y sumasagot.
Ayan. Yun. Ito yung pang kinilaw namin.
Lakbay sa hangin, pakpak ay lumipad. Ang dilag, mataas ang hinahanap. Ako'y isang manlalakbay sa bawat hakbang aking tagumpay.
La, sarap. Kulo-kulo. Na, luto na. Luto na.
Sa lahat ng landas aking ikinukwento.
Huh? Yay. Yay! Oh,
Bawat sulok ng mundo aking na rin inalay.
Sarap niyan.
Hari ng lakbay, walang makakapigil.
Uy, sarap.
Sa bawat bayan, ako'y mahihiling. Mga harang tatawirin, laging buo ang loob. Ang kalangitan at lupa'y aking ngayon tuklasin.
Oh.
Hari ng lakbay, walang makakapigil. Sa bawat bayan, ako'y mahihiling. Mga harang tatawirin, laging buo ang loob.
Ah. Sabaw ng isda.
Sa daang mapanganib, di alintana. Tadhana'y ating tinatahak, di tayo mag-aalinlangan. Lakbayin ang mundo, pagsulong ng layon. Kasama si King Adventure ng Palawan, taglay ang ligaya at aral. Sa paglalakbay, ating tatahakin. Kasama si King Adventure ng Palawan, saan man tayo makarating. Sa bawat hakbang, puso'y magtitinginan. Sa pag-awit ng hangin, sa hampas ng alon, kasama kita sa lahat ng panahon. Bundok at dagat, mga tanawin kay ganda, kahit saan di mapipigil, pag-ibig sa kalikasan. Handa tayong harapin mga hamon ng buhay. Sama-sama tayo sa paglalakbay na walang hanggan. Kasama si King Adventure ng Palawan. Sa paglalakbay, ating tatahakin. Kasama si King Adventure ng Palawan, saan man tayo makarating.